Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you are just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching Homolas T V.
Mga kapips, Homolas T V, subscribe ka na.
So for today's vlog mga peeps ha, is meron na naman akong panibagong tips, panibagong araw, panibagong tips na naman sa mga ka-afam natin dyan. So for today's vlog is tips kung paano i-background check yung ka-L D R mo. So, check it out!
A few moments later.
So ayun na nga mga pips ha, bale apat lang na tips ang ibibigay ko kung paano mo i-background check yung ka-L D R mo. Ayun, let's start na sa number one, try mong patagalin yung L D R nyo kung magiging consistent pa ba siya. Kung patagalin mo namang one year, two years, but for me lang ha, two years is enough. Is enough na mga pips para magkakilala kayong dalawa through, through chat, diba? So try mo itong patagalin ng mga two years and obserbahan mo kung magiging consistent pa ba din talaga siya sa mga, sa mga pinapakita niya sa'yo. Number two is huwag kang palaging magtanong, huwag mong iparamdam na patay na patay ka sa kanya. Kung talagang seryoso yan sa'yo, siya mismo ang mag-share sa'yo. Kadalasan kas-, kadalasan kasi na mga na, na kakapag-overshare na tayo sa, sa kachat natin, no, hindi na, hindi pa naman talaga natin nalubusang kilala. Kumbaga, basta wag ka lang masya-, wag ka masyadong magtanong mga pips ha. Kung ta-, kasi kung talagang, kung talagang interesado siya sa'yo, and kung talagang may nararamdaman na siya sa'yo, kusa yang magkikwento sa'yo mga pips ha. Siya mismo yung mag-share ng background niya, siya mismo yung mag-share ng mga past relationship niya, siya mismo mga pips kung talagang seryoso siya sa'yo. Let's proceed na sa number three. So sa number three, kung paiwas yung mga sagot niya sa tanong mo, aba, alam na this. Paano ba yung mga paiwas na nasagot niya sa mga tanong mo? For example, yes, mga umabot na kayo mga six months na nagchat-chat dalawa and yun, may mga plano na siya. Plano niya sa future yung dalawa, ganon-ganon. Basta about sa mga, sa mga future na yung, yung pinag-uusapan yung dalawa. Then, eto, tinest mo siya ngayon, ha? Tinest mo siya. So, tinanong mo siya ulit about sa plan, mga plans <laughs> ng yung dalawa. Or doon ba, kung saan ba kayo titirang dalawa, sa Philippines ba, or sa country ba niya, or so, about yung mga, sa mga family na, na mga plans niyo. Kung tinanong mo siya doon, then medyo paiwas na yung sagot niya, aba, kabahan ka na. <laughs> Yes, may nangyayari, may, may nangyayari at nangyayari talagang ganun mga pips ha. Kumbaga, May naha, it's either may nahanap siya or nagsawa na siya sa'yo. That's the reality kapag nakikipag-chat ka. Kaya sinasabi ko sa inyo mga pips, huwag kang maniwala agad ng hundred percent kasi madami pa talagang pwedeng mangyari sa L D R. Lalo na L D R, wala, mga wala pa tayong kasiguraduhan. Yes, in a relationship kayo through L D R, ni hindi mo siya mahawakan, ganon, di ba? Wala pa talagang kasiguraduhan kasi nga, hindi pa naman kayo nagkikitang dalawa. Kaya huwag kang magtiwala na as in, buhos, buhos, bu-, buhos mo lahat yung tiwala mo sa kanya kasi nga na in love ka na, at the end, ikaw din naman yung masasaktan, di ba? Kaya, kontrolin mo din yung tinggil mo, <laughs> charot lang. Okay, number four. So, sa number four is, kapag palaging defensive, may tinatago yan. So, nagtanong ka lang, nagtanong ka lang mga pips, tinanong mo lang siya kung saan siya pumunta, but hindi siya nakapag-update sa'yo that day. Tinanong mo lang siya mga pips, naku grabe, over-defensive. Kapag ganun, aba, obserbahan mo na mga pips, kapag ganan, kapag ganun yung ka-L D R mo, meaning, may tinatago yan sa'yo. Yes, real talk na real talk. May tinatago yan. Kapag may tapag, uh, for example, kapag nakita mo siya na, na nag-comment doon sa isang post ng isang babae ha, na Pinay din, then ayun, napaka-defensive niya mga pips. Kumbaga binabalik niya pa sa'yo na, na in-, sinustok mo daw yung Facebook niya, ganun. Aba, alam na this mga pips, naghahanap pa yan ng mga, ano talaga, yung, kumbaga naghahanap pa din talaga siya kung ano ba talaga yung hinahanap niya. Naghahanap pa siya na yung wala sa'yo. Kaya kung ako sa'yo mga pips, damihan mo, collect and collect, and select the best. <laughs> So, yun yung vlog natin for today. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel again. This is Kate and I'm now signing off.
Walang ibang may alam kung ano ang iyong kapalaran. Kailangan mo ba na makakausap?